Hey, what's up mga kaparmers? Magandang hapon po sa lahat ng kaparmers ko dyan, natin dyan. Kumusta? Okay, for this video mga kaparmers, uh, gawan ko lang to ng video mga kaparmers, no? Baga, ano, update lang natin to mga idol kaparmers, yung seven months old natin na talong kahapon. So, saktong-sakto na seven months na po ito yung alaga natin mga idol kaparmers. O, dahil nga ay, ano, may naririnig tayo mga idol na ah, uh, itong variety na ito mga kaparmers, uh, kapag uh, may medyo may edad na, so madalang na lang siya magbunga mga idol. Kumbaga sabi ng mga ano, kasi galing tayo sa isang birthday party mga kaparmers, no, shout out kay Dudong G C na andun sa New Zealand. So birthday kasi ngayon ng anak niya. At shout out na din natin si Inday Joy, no, uh, salamat sa tanghalian Inday at Dong Gis. <laughs> Busog ang kaparmer nyo. So, napadaan tayo ng mga uh, talungan ng mga tiyuhin natin, yung mga uh, ano mga kaparmers, no, mga cousin or pinsan natin mga idol kaparmers, no, sa kabilang area. Eh, yung concern nila dito sa Calixto mga kaparmers, yung mga talong nila ngayon, eh, sobrang hina na magbunga, no? So sabi ko, eh, ganun rin ang yung sa akin, yung pitong buwan na kahapon, itong talong na to mga kaparmers, pitong buwan na to kahapon. Eh, nag-usap-usap kami doon, eh, napaka ano na talaga, no, ang pamumunga. So tingnan nyo naman mga idol farmers na, ah, pero sa ano na kasi ito mga idol farmers, eh, nasa bandang bubong na, kumbaga nasa ibabaw na talaga ang mga bunga kung meron man mga idol. So tingnan nyo, may mga pailan-ilan pa rin naman. Pero yun nga mga ka-farmers, tingnan nyo naman yung video na yan. O yan mga ka-farmers, di ba? Namimiss ko yung time na yan na <laughs> napakadaming bunga. So bandang dito mga idol ka-farmers, no, sa mag ano pa lang yung edad na yan, uh, five months, no, yung saktong five months na yun, yung time na yun, napakaraming bunga at enjoy enjoy talaga tayo na habang mag-harvest dahil napakaraming bunga. So yun nga mga ka-farmers, no, uh, dahil sa pinag-usap-usapan namin dito sa mga tiyahin ko at sa mga pinsan ko mga ka-farmers na yung Calixto daw talaga eh mahina na magbunga kapag medyo may edad na. So may ano naman talaga mga ka-farmers, kumbaga may pruweba dahil nadaanan natin yung mga talungan ng mga tiyahin natin or yung mga pinsan ko, napaka Dalang ng mga bunga mga kaparmers, no, kung pa, ano, ang hina na talaga, no. Pero yung uh, talbos nila okay naman, yung paglago okay naman. Pero yun lang uh, mga kaparmers, eh, hindi mabibinta yung dahon eh. <laughs> Mga bulaklak ang dami. Ang daming mga dahon, napakalago, pero walang bunga talaga mga idol kaparmers. Kumbaga may mga makikita man tayong mga bunga, eh, pailan-ilan lang. So yan mga kaparmers, no. Uh, update lang natin to mga kaparmers na kahit na may ganun tayong mga ano, mga naririnig na mga ano, kumbaga sabi-sabi mga kaparmers. Dahil nga ay first time rin natin nang magtanim dito mga kaparmers ni Calixto. Mas habang tumatagal or habang tumatanda siya mga idol kaparmers, mas inalagaan natin or baga pina ano pa natin yung pag-alaga, no, dahil hindi ako nag ano mga kaparmers, hindi ako nag nawawala ng pag-asa na sana ay puhon sa Cebuano term mga kaparmers, no, puhon na sana ay babalik yung time na mag five months old pa lang to siya na napakaraming bunga. O hitik-hitik na talaga, hitik na hitik talaga ang bunga ng mga kaparmers. So again mga kaparmers, no, i-update ko lang sa inyo mga kaparmers na hindi nakakaalam. Sa nine hundred eighty kapuno na po ito mga kaparmers, no. Sa nine hundred eighty kapuno po ito, yung tanim natin, unang tanim natin. E nagkapag-harvest tayo nung mag five months pa lang ito ng one thousand two hundred kilos. So ngayon ay seven months old na siya. Nung nakaraang harvest natin, yung nakaraang ano, nasa eight hundred lang po, no mga kaparmers, nasa naka-harvest tayo ng eight hundred kilos sa dito na nine hundred eighty kapuno. So sa ano pa rin mga kaparmers, medyo okay pa rin naman, no. Pero yun nga, dahil may naririnig tayo na mga ano mga kaparmers, no, mga sabi-sabi, mga haka-haka na ay hindi haka-haka mga idol kaparmers, dahil nakita tayo mismo eh, na kita natin na talagang mahina na talaga bumunga. Pero yun mga kaparmers, ginawa ko tong video mga kaparmers para ma-update sa inyo na kahit na may ganun tayong marinig or nakikita, inalagaan pa rin natin mga kaparmers dahil ano, uh, kumbaga mas inalagaan pa natin. Tingnan nyo naman, eh, alagang-alaga ko yan mga kaparmers. Tingnan nyo, napakalinis na dito banda. So ang hinihintay ko mga kaparmers na dumating yung pamunga-munga na yan. Tingnan nyo. Yan. O sana ay dito na banda mga idol kaparmers na makikita natin dito banda na makikita tayo ng mapakaraming bunga tulad ng mag five months old pa na siya. So yan, sa ngayon eh, may pa, may bunga pa naman na pailan-ilan pero hindi nga lang karamihan. So update ko sa inyo mga kaparmers ha, sa ano soon. Mm, pagpalarin or in God's will na sana ay babalik ang pamumunga niya na marami.
At sana ay ano, gusto ko talaga na magganito mga ka-farmers, kumbaga mag magiging bubong siya dito sa ibabaw <laughs> yung talong natin, no. Tingnan naman, eh mas inalagaan pa rin natin yan mga ka-farmers. Dahil napakalinis na lakad-lakarin nito, dadaanan, napaka ano na. Tapos yung mga bunga nasa ibabaw na, nasa bandang gilid, wala na dito banda. Tingnan nyo, eh napakalinis na yan. O ayan ang mga ka-farmers, oh. O kung dati mga ka-farmers, eh nakik, uh, nung five months old pa lang siya dito banda ng napakaraming bunga, no. Ang daming bunga nung panahon na yun. Ngayon eh mga kahoy na lang siya ang makikita natin. <laughs> Kasi yung mga dahon eh ando na sa ibabaw. May mga bunga na pailan-ilan nasa ibabaw na, nasa bubong na. So sana mga ka-farmers, hindi pa tayo nawala ng pag-asa na sana eh makikita tayo ng ganun din karaming bunga. Kahit na hindi ganun karami, pero makikita tayo na marami-raming bunga dito sa banda sa ibabaw. So ayan mga ka-farmers, ang pinaghirapan natin. Malinis na malinis na at napakaganda na pagpasyal-pasyalan dito sa ano. Kumbaga pwede na to pang tourist spots mga ka-farmers. Oh. <laughs> Pwede na tayo mag-picture-picture dito. Oh, di ba? O yan ang pinag-ano natin mga ka-farmers, kung uh, pinagbisihan natin. Sana ay nag-enjoy kayo at sana ang yung mga na-upload natin ng mga video na nagsishare tayo, may natutunan kayo. Uh, maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo. Uh, God bless sa lahat nating mga uh, ka-farmers dyan at tuloy lang tayo. Huwag susuko. Happy farming mga ka-farmers. I love you all mga ka-farmers. Bye-bye.